Kung nakarating ka dito, hindi ito aksidente. Matagal nang inihanda ng uniberso ang tagpong ito. Kilusin ng Diyos ang mga maliliit na tanda hanggang sa eksaktong sandali na ikaw ay nag-click sa video na ito. Bumulong ang iyong mga anghel de la guarda sa iyong puso, pakinggan mo, dahil ang mensaheng ito ay para sa iyo. Walang nangyayari na walang dahilan. May rason kung bakit naririnig mo ang mga salitang ito ngayon. Para bang isang hindi nakikitang pinto ang bumukas sa harap mo. Huminga ng malalim, isuko ang sarili sa katahimikan, at hayaan ang liwanag na pumasok. Mula saan ka nanonood? Isulat mo sa mga komento. Ngayon, sa katahimikan na ngayon, may isang tao na nagdadala ng isang alaala na hindi niya mabura. Para itong litrato na nakatago sa isang nakatagong drawer. Minsan, sinusubukan ng taong ito na ipagpatuloy ang buhay, ngunit may humihila pabalik sa kanya. Ito ay ang alaala, ito ay ang enerhiya, ito ay ang presensya na hindi naglaho. Ang puso ng tao ay may mga misteryo na kahit ang oras ay hindi kayang ipaliwanag. At kung anong vibrasyon ang pagitan mo at ng taong ito ay hindi mahina, hindi maliit. Para itong apoy na, kahit na pinatahimik, ay patuloy na humihinga. Maliit, ngunit buhay. Maaring isipin mo na ang katahimikan na mayroon ngayon ay panghabang buhay. Na ang paglayo ay nagsara na ng lahat ng pinto. Ngunit hindi iyon ang ipinapakita ng uniberso. Dahil ang distansya ay hindi nagpatay sa kung ano ang totoo, itinago lang ito sa anino. Isipin mo ang isang saradong bintana. Hindi tuluyang pumapasok ang liwanag, ngunit ang ilang siwang ay nagpapakawala ng liwanag. Ganito ang puso ng taong ito. Sarado sa hitsura, ngunit nagpapakawala ng mga senyales na marahil nararamdaman mo na. Nararamdaman mo na, sa ilang pagkakataon, ang kanyang pag-isip ay patuloy na sumasagi sa iyo. Para itong banayad na simoy ng hangin na dumadaan ng walang paalam. Para itong kutob na dumarating kapag hindi mo inaasahan. Ang iyong mga anghel de la guarda ay sinusubukang ipakita na may higit pa sa nakikita ng mga mata. Ang taong ito, ngayon, ay tumitingin sa sariling buhay na may halong katatagan at kawalan ng katiyakan. Ito ay isang taong nagpapakita ng lakas, ngunit sa loob-loob, naliligaw sa harap ng sariling mga pagpili. At, kahit na hindi niya sabihin ng malakas, ang puso ay nagtatanong, mayroon pa kayang balikan na daan? May kakaibang paraan ng pagkilos ang uniberso. Iniingatan nito ang mga pagtatagpo sa mga lihim na lugar. Itinatago nito ang mga alaala sa maliliit na kilos. At minsan, sapat na ang isang hindi inaasahang senyales upang magbalik ang lahat. Parang pagbukas ng isang nakalimutang kahon at paghanap ng lumang litrato. Ibinabangon ng imahe ang isang bagay na tila natutulog. Hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas, bumabalik ang damdamin ng may lakas. Hindi bilang pag-uulit, kundi bilang katotohanang nagpupumilit mabuhay. Baka naramdaman mo na rin ito. Isang alaala na muling nagbabalik sa isang panaginip. Isang tugtugin na tumutugtog at nagbabalik ng isang pangalan, isang mukha, isang pakiramdam.
Lahat ng ito ay hindi nagkataon lang. Ito ay mga senyales. Ito ay mga binhi na itinanim ng Diyos upang ipakita na may mas malaki pang nagaganap. Maaaring mukhang walang pakialam ang taong ito ngayon. Ngunit ang kanyang puso ay hindi walang pakialam. Ito ay tumitibok ng tahimik. Nababalisa ito kapag nagising ang alaala. Namamangha ito kung gaano pa rin ito sumisigla. Ipinapakita ng mga anghel na may isang labanan sa loob ng puso na ito. Isang labanang magtago o magpakita. Sa pagitan ng pangangalaga ng imahe at pagpapamuhay nito sa liwanag ng araw. Sa pagitan ng pagtahak ng daan mag-isa at pagtanggap na ang katotohanan ay hindi basta mawawala. Natanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit ka pa rin nakararamdam ng ganito, kahit sa katahimikan? Ito ay dahil hindi naputol ang ugnayan. Ito ay dahil ang enerhiya na nag-ugnay sa dalawang kaluluwa ay hindi basta-basta nabubura. Maaaring ito ay mahimlay, ngunit nagigising ito sa tamang oras. Ngayon, hinahawakan ng taong ito ang kanyang kapalaran na parang may hawak na marupok na bagay. May takot. May pagdududa. Ngunit mayroon ding alaala na hindi namamatay. At ang alaala na yon ay may pangalan, may mukha, may kwento, ikaw. Huminga ng malalim ngayon. Damaigin sa dibdib ang panginginig ng aking sinasabi. Hindi lamang ito isang mensahe. Ito ay isang espiritual na tawag. Ipinapakita sa iyo ng uniberso na ang akala mong naibaon na ay humihinga pa. Isipin mo ang isang mahabang kalsada na tatakpan ng mga nalagas na dahon. May dumadaan dito at nararamdaman na sa ilalim nito may daan pa rin. Kailangan lang linisin, kailangan lang magkaroon ng lakas ng loob para magpatuloy. Ganito nakikita ng taong ito ang koneksyon na mayroon siya sa iyo. Hindi pa ito natapos. Nagbalot lamang ito ng katahimikan. Ang pagbasa na ito ay hindi tungkol sa nakaraan, ni sa isang malayong maaaring mangyari. Ito ay tungkol sa ngayon. Tungkol sa puso na, sa sandaling ito, sinusubukang harapin ang isang bagay na hindi nawala. Hinihiling ng uniberso na magtiwala ka. Dahil walang anumang totoo ang maaaring maagaw. Maaaring maitago pero hindi mabubura. Maaaring mapatahimik pero hindi malilipol. Ang TunayNaPagIbig ay katulad ng isang malalim na ugat, hindi nakikita pero nandyan. Ang taong ito ngayon ay nararamdaman ang bigat ng alaala. Inaalagaan ang iyong imahe. At kapag hinahawakan niya ang alaalang ito, parang nanginginig ang kanyang mga daliri. Hindi dahil sa kahinaan, kundi sa emosyon. Dahil kahit na sinusubukan niyang maging matatag, alam ng kanyang puso, mayroong isang bagay na mas malaki kaysa sa pride, mas malaki kaysa sa takot. Napansin mo na ba kung ilang beses sinubukan ng uniberso na ipakita sa iyo ang mga palatandaan? Isang pangalan na lumilitaw sa isang hindi inaasahang lugar. Isang musika na tumutugtog eksaktong sa oras na iniisip mong sumuko. Isang panaginip na dumarating na parang mensahe. Lahat ito ay mga alingawngaw ng isang espiritual na katotohanan na pilit kang inaabot.
Ngayon, ipinapakita ng mga anghel na tagapangalaga na ang katahimikan ay hindi walang laman. Isa itong espasyo kung saan nagtatago ang mga damdamin. Isa itong belo na nagkukubli pero hindi sumisira. At sa likod ng katahimikan na ito, may isang apoy na patuloy na nagliliyab. Ngunit narito ang bigat ng realidad, may katahimikan. May paglayo. May isang pag-aalangan na parang punyal kung pumunit. Pinili ng taong ito ang katahimikan bilang depensa. Para bang, sa pamamagitan ng pagtatago sa kanyang sarili, makokontrol niya kung ano ang nararamdaman niya. Ngunit ang katahimikan ay hindi nagpapagaling, ipinagpapaliban lamang nito. At alam ng kanyang puso ang katotohanang ito. May mga gabi na ang taong ito ay sinusubukang matulog ng payapa, pero hinahabol siya ng mga kaisipan. May mga araw na nagkukunwari siyang walang pakialam, pero sinusundot siya ng universo sa mga palatandaan. Para itong anino na sumusunod kung saan man siya magpunta. Imposibleng baliwalain. Ikaw rin ba ay nakakaramdam ng bigat ng pagkakalayo na ito? Para bang nasa harap ka ng isang nakasarang pinto, hindi alam kung kailan o kung ito ay magbubukas. At sa paghihintay na ito, lumilitaw ang mga pagdududa, pangamba, takot. Ngunit mahalaga na iyong maunawaan, ang pagkakalayo ay hindi nag-ugat sa kawalan ng damdamin. Ito ay nagmula sa takot. Sa pangambang magpakalayo-layo. Sa pagharap sa lalim ng nararamdaman. Ang puso ng tao ay kadalasang takot sa kung ano ang totoo. Dahil ang totoo ay hindi maaaring kontrolin. At mas nanaisin ng taong ito na magtago sa likod ng malalamig na desisyon, kaysa aminin ang tindi ng nararamdaman sa loob. Naramdaman mo na ba na ang isang tao ay lumayo dahil sa takot, hindi dahil sa kawalan ng pagmamahal? Iyon ang eksaktong punto na ipinapakita ng universo dito. Ang katahimikan ay isang kanlungan, ngunit ito rin ay isang bilangguan. Nagtatago siya rito, ngunit sa parehong panahon ay nahihirapan siya rito. Dahil sa kaibuturan, alam niya na hindi niya kayang burahin ang naroroon. Ipinapakita ng mga anghel na ang hindi pagdedesisyon ay isang hindi nakikitang labanan. Para bang nasa harap ng dalawang daan, ang isa ay patungo sa kaginhawahan ng kilala, ngunit walang laman, ang isa ay patungo sa pagbibigay, ngunit nangangailangan ng tapang. Ang taong ito ay eksaktong nasa sangandaan na ito. At ang kanyang puso ay nag-aalangan, nanginginig, nagdadalawang isip. Ang hindi pagdedesisyon ay kasing bigat ng batong dala-dala sa dibdib. Humihiling ang universo ng pasensya. Dahil ang oras ng kaluluwa ay hindi pareho sa orasan. Minsan, kailangan tumawid sa anino upang makilala ang liwanag. At ito ang dinaranas ng taong ito ngayon, ang pagtawid sa anino. Ngunit huwag mong lituhin ang katahimikan sa kawalan ng pagmamahal. Huwag mong lituhin ang pagkakalayo sa pagkalimot. Huwag mong lituhin ang hindi pagdedesisyon sa kawalang pakialam. Lahat ng ito ay pawang ibabaw lamang. Sumisigaw ang kanyang puso sa loob. Napansin mo na ba kung paano ang katahimikan ay maaaring magsalita ng mas malakas kaysa sa mga salita?
Ang katahimikan na ito ay nagdadala ng takot, ngunit nagdadala rin ng tindi. Ito ay refleksyon ng kaluluwang hindi alam kung paano haharapin ang nararamdaman. At narito ang ipinapakita ng mga anghel, ang pagkakalayo na ito ay hindi magpakailanman. Ang hindi pagdedesisyon na ito ay hindi tiyak. Dahil ang galing sa Diyos ay hindi nawawala sa dilim. Ang TunayNaPagIbig ay laging nakakahanap ng daan pabalik. At marahil naririnig mo ito ngayon dahil oras na para magtiwala. Oras na para ipagkatiwala sa universo ang labang hindi sayo. Dahil habang bitbit mo ang bigat ng paghihintay, ang mga anghel ay gumagawa na ng paraan. Tahimik gumagawa ang Diyos. At sa katahimikan na ito nagaganap ang pagbabago. Pahintulutan mong manatili ang pag-asa sa iyong puso. Dahil ang katahimikan na ngayon ay hindi ang katapusan. Isa lamang itong pahinga. Isang pahinga na naghahanda sa susunod na kabanata. At dito kailangan kong sabihin sa iyo, ang darating ay maaaring makagulat. Dahil kahit mukhang huli na, ibinubunyag ng universo. Kahit parang imposible, gumagalaw ang mga anghel na magbigay ng mga palatandaan. Ang puso niya, kahit may pag-aalinlangan, ay nagsisimula ng magising. At ang dating alaala ay bumabalik bilang tunay na katotohanan. Naging mabigat ang katahimikan. Nasaktan ang paglayo. Nagdulot ng anino ang pag-aalinlangan. Ngunit ngayon, binubuksan ng mga anghel ng bantay ang bagong bintana. At sa bintanang ito, nagsisimulang pumasok ang liwanag. Ipinapakita ng universo, walang naligaw. Walang nasayang. Lahat ng nangyari ay paghahanda. Iniisip ka ng taong ito ng higit sa inaamin niya. Higit pa. At sa tuwing sinusubukan niyang itago, bumabalik ang alaala ng mas malakas. Para itong ilog na sinusubukang harangan ng mga bato. Pwede nitong baguhin ang direksyon pansamantala, ngunit laging nakakahanap ng daan ang tubig. Ngayon, ang puso ng taong ito ay tumitibok ng mga buhay na alaala. Isang enerhiya na hindi nawala. Isang tawag na umaalingawngaw sa kaibuturan. Hindi pinapayagan ng Diyos na mamatay ang mga tunay na damdamin. Maaari niya itong patahimikin pansamantala, upang mag-mature, ngunit hinding-hindi niya ito pinapatay. At narito ang paghahayag, ang taong ito, sa kanyang kaibuturan, ay nagnanais bumalik. Nagnanais na muling magkita. Nagnanais magsimula ulit. Ipinapakita ng mga anghel ang malinaw na palatandaan nito. Isang palaging ideya. Isang pangalan na hindi mabura. Isang imahen na nanginginig sa mga kamay kapag biglang lumilitaw. Ang katahimikan na dati tila distansya ngayon ay naging hindi nakikitang ugnayan. Isang espiritual na sinulid na patuloy na nag-ugnay ng mga puso. Naniniwala ka ba na nagsasalita rin ang katahimikan? Iwan ang iyong sagot sa mga komento, dahil ito ang tanong na nagbubukas ng mga pinto.
Ang katahimikan ay nagsasalita. At sa sandaling ito, sumisigaw ito sa loob ng taong ito. Hindi ito sigaw ng kawalan. Ito ay sigaw ng pangungulila. Ito ay sigaw ng pagnanais. Ito ay sigaw ng hindi matagumpay na pag-ibig. Ipinapahayag ng Diyos na may isang bagay na inihahanda. Ang uniberso ay nag-aayos ng mga sitwasyon, mga pagkikita, mga koinsidensyang hindi koinsidensya. Lahat ay patungo sa isang punto ng pagbabago. Isipin ang pagsikat ng araw. Sa loob ng maraming oras, puro kadiliman lang. Ngunit pagdating ng tamang sandali, ang unang sinag ng liwanag ay tumatawid sa abot tanaw. Hindi maiiwasan. Malakas. Maliwanag. Ganito ang susunod na kabanata ng kwentong ito. Maaaring subukan ng taong ito na lumaban. Maaaring mag-atubili pa rin siya ng ilang hakbang. Ngunit ang totoo ay laging nananaig. Laging bumabalik. Laging nagrerebelde. Hiniling ng mga anghel na huwag kang mawalan ng pananampalataya. Dahil may kilusan na. May pagbabago nang nangyayari sa di nakikitang mundo. Habang pinakikinggan mo ang mensaheng ito, kumikilos na ang Diyos. Marahil hindi mo pa ito nakikita. Marahil tila stagnant ang mga pangyayari. Ngunit sa espiritual na kalagayan, may kilusan. May mga senyas na dumarami. May mga pintuan na nagsisimulang bumukas. At kapag bumalik ang taong ito, hindi na siya magiging kagaya ng dati. Babalik siya na may higit na katotohanan. Babalik siya na may higit na tapang. Babalik siya na may kasiguruhan na hindi niya maaaring itanggi ang kanyang nararamdaman. Isinulat na ng uniberso ang muling pagkikita. At ikaw ay inihahanda para dito. Huminga ng malalim. Damang-dama sa puso ang pangakong ito. Hindi ito ilusyon. Ito ay paghahayag. Hindi inilagay ng Diyos ang isang tao sa iyong landas ng walang dahilan. Hindi niya pinapailaw ang isang apoy upang patayin lang ito. Lahat ng ginagawa niya ay may dahilan, may patutunguhan, may tamang panahon. At ang panahon ng paghahayag ay malapit na. Iyan ang dahilan kung bakit naramdaman mong kinakailangan mong naririto ngayon. Hindi ito aksidente. Ito ay tanda. Walang distansya na makakapawi sa kung ano ang totoo. Walang katahimikan na makasisira sa kung ano ang isinilang upang manatili. Walang anino na kayang magpalabo sa liwanag na itinanim ng Diyos. Ang nakasulat sa iyong puso ay hindi maaaring masira. Ang nakatakda ay hindi maaaring kalimutan. Ang espiritual ay hindi maaaring hadlangan. Isipin ang isang buto na nakabaon sa lupa. Sa mahabang panahon, mukhang wala lang. Walang dahon, walang bulaklak, walang bunga. Ngunit sa hindi nakikita, may tumutubo. At sa tamang oras, paputok ang buhay sa kagandahan. Ganoon ang ugnayan mo at ng taong ito. Ngayon, parang katahimikan. Ngunit sa kalaliman, may umuusbong.
At sa tamang panahon, ito ay mamumulaklak. Hiniling ng mga anghel na magtiwala ka. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa panahon. Magtiwala sa pag-ibig na hindi namamatay. Hindi nagkakamali ang uniberso. Ito ay nagsasaayos muli. Ito ay muling nagpaposisyon. Ito ay muling bumabalik ng mga puso sa lugar ng pinagmulan. At ang pinagmulan ng ugnayan na ito ay liwanag. Ito ay katotohanan. Ito ay pag-ibig. Walang anino na kayang magdilim nito. Walang takot na kayang magtali nito magpakailanman. Walang hindi pagkakaintindihan na kayang magwagi sa kapalaran. Huminga ka ng malalim ngayon. Payagan mong pumasok ang kapayapaan sa iyong sarili. Payagan mong mamulaklak ang pag-asa sa iyong puso. Payagan mong painitin ng espiritual na pag-ibig ang iyong kaluluwa. Inaalagaan ng Diyos ang lahat. Inaalagaan na ng Diyos. Hindi nagkakamali ang Diyos. At kapag muling nagtagpo ang mga landas, maiintindihan mo. Maiintindihan mo na walang nasayang. Na bawat luha ay may kahulugan. Na bawat katahimikan ay paghahanda. Na bawat anino ay pansamantalang pagdaan lamang. At sa huli, ang liwanag ay nagniningning. Laging nagniningning. Laging may natatagpuang daan. Hindi ka nag-iisa. Ang mga anghel na tagapangalaga mo ay naglalakad sa iyong tabi. Ang uniberso ay gumagawa para sa iyong kabutihan. Isinusulat ng Diyos ang iyong kwento ng may kalambingan. Magtiwala. Tanggapin. Manatili sa pag-asa. Sapagkat lahat ng totoo ay bumabalik. At ang bumabalik, bumabalik ng mas malakas. Bumabalik ng mas buo. Bumabalik ng mas nagniningning. Kung nakaabot sa iyo ang mensaheng ito, hayaan mo akong itanong, aling salita sa mensaheng ito ang pinakaantig sa iyong puso? Isulat mo sa mga komento, sapagkat bawat salita na ibinabahagi ay nagiging butil ng liwanag. Ang katahimikan. Ang pag-asa. Ang pahayag. O ang katotohanan. Piliin mo ang sayo at ibahagi mo. At alalahanin, sa pagsusulat, nagpapadala ka rin ng enerhiya sa uniberso. Pinagtitibay mo ang iyong pananampalataya. Pinalalakas mo ang liwanag na nasa paggalaw na. Kung may kahulugan sa iyo ang mensaheng ito, mag-iwan ka ng gusto. Ang simpleng kilos na ito ay nagkakalat ng enerhiya para matanggap din ng iba ang natanggap mo ngayon. Ibahagi rin ito sa isang tao na kailangang makarinig nito. Siguro sa isang kaibigan, isang kapamilya, o sa isang taong may alinlangan sa puso. Maari kang maging instrumento ng uniberso para magdala ng pag-asa sa nangangailangan. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga ganitong mensahe, mag-subscribe ka sa channel at i-activate ang bell icon. Sa ganitong paraan, kapag nagdala ng bagong salita ang mga anghel na tagapagbantay, ikaw ang unang makakatanggap. Ngayon, bago magtapos, nais kong iwanan ka ng isang tanong, naniniwala ka bang palaging inaayon ng uniberso ang mga pusong naghahanap sa isa't isa?
Isulat ang iyong sagot sa mga komento. Dahil ang sagot na ito ay parang susi na nagbubukas ng mga pintuan. At tandaan, ang katahimikan ay hindi kailanman walang laman. Ang katahimikan ay nagtatago ng mga revelasyon. Ang katahimikan ay naghahanda ng mga pagharap. Ang Diyos ay kumikilos na. Ang kanyang mga anghel ay nasa iyong tabi na. At ang universo ay bumubulong na, magtiwala. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyo, iwan ang iyong salita sa mga komento. I like. Ibahagi. Mag-subscribe. At huwag kailanman kalimutan, ikaw ay minamahal. Ikaw ay ginagabayan. Ikaw ay liwanag.